Ano ba yan, kuya? Tutulog kami rito eh. Lakas-lakas ng sigaw mo. Kung makatawag ka, makasigaw ka dyan eh. Akin na kaya, magkano ba yan?
Pasensya na po.
O, ayan. O, ayan yung bayad. Kakainis ka.
Ma'am? Ma'am? Parcel po. Tulog pa ata sila, madam. Parang uulan pa ata. Sige, sige, balikan ko na lang. Tao po. Ma'am? Tulog pa ata sila, madam. Tanghali na. Anong oras na? Kain na lang muna ako. Hapon na pala. Tulog pa rin ata sila, madam. Deliver ko na to para wala na din ako babalik bukas. Kakatukin ko na lang na malakas. Ma'am! Ma'am! Ma'am, parcel po!
Ano ba yan, kuya? Tutulog kami rito eh. Lakas-lakas ng sigaw mo.
Ay, pasensya na po, ma'am. Eh, yung parcel niyo po kasi. Kanina pa po akong umaga, pabalik-balik po eh.
Kahit na ano, nakaraan ka pa, kuya eh. Ingay-ingay mo eh. Kung makatawag ka, makasigaw ka dyan eh. Akin na kaya, magkano ba yan?
Pasensya na po. 70 pesos po, ma'am.
Kaya, magantay ka dyan.
Pasensya na po.
Makakatok, kala mo naman. Wagas! Magantay ka dyan. O, ayan. O, ayan yung bayad. Kakainis ka.
Kakainis! 70 pesos na, nagkakaganyan siya. Talaga? Kainis eh.
Ano ba yun? Ano yung bunganga nagigising? Wala pa akong tulog yung bunganga mo. Ano ba yan? Ano ba nangyari?
Nakakainis kasi yung ano dyan eh. Nagkaano ng parcel eh.
Oh, ba't maiinis ka? Ano ba ginawa?
Eh, di ba nga natutulog pa tayo? Eh, grabe makakatok eh.
Oh.
Kakainis eh. Sisigaw pa talaga. Tao po! Tao po!
Eh, natural. May order ka eh.
Pwede naman siya mag-antay. Antay na lang niya ako magising. Ba't kailangan ganun pa siya makasigaw? Yung nakaraan pa yun, ganyan din siya makasigaw.
Eh, ang tanong, baka nakailang balik na yung tao.
Eh, wala akong pakialam no. Trabaho naman niya maghatid eh. Natural, mag-antay siya. Oh.
Naku, Mariosip ka naman. Huwag kang nga ganyan. Kailangan magaganyan ka sa tao.
Ganon din naman eh. Hindi rin siya makakauwi nang hindi pa tapos ang parcel niya eh. Di antayin niya ako magising. Hindi yung ganun siya makatawag. Kainis.
Pag alam mo may order ka, gumising ka na maaga. O ba't kailangan awayin mo?
Eh, naiirita nga ako eh. Ayun, binato ko nga yung pera sa kanya. Bahala siya dyan.
Hala, grabe ka naman sa tao.
Magpulot siya dyan.
Ano ba nangyari sa'yo? Napakaayabang mo naman, ganunin mo yung tao.
Dapat lang! Binulabog niya ako eh.
Punyemas ka naman. Unang-una, hindi alam ng tao kung anong oras ka natutulog. Ang alam na ng tao, gawin yung trabaho niya, umorder ka, alam mo na. Ha? Alam mo na, ang mga parcel deliveries, umpisa yan sa umaga, walang hapon. O, bukod sa hindi alam ng tao kung ano yung buhay mo at ginagawa mo para sa katwiran mong baluktot, hindi mo dapat ginawa yun. Para batuin mo yung pera ng tao. O ibato mo yung bayad sa tao. Marangal yung trabaho ng tao, boy. Hindi nila kasalanan yan. Ano ba nangyayari sa'yo? Kung kailan nagpakulay ka ng buhok, nagbago rin yung ugali mo.
Oh, kung ano kinalaman ng buhok ko dyan?
Makinig ka, ha? Makinig ka, huwag mo ko tataasan ng boses. Kotong to sa isip mo ngayon, ha? Pakinggan mo ako, ha? Example ako, mister mo. Ako yung parcel rider, boy. Okay? Ako yung parcel rider. Alam mo, yung asawa mo, kahit puyat, pipila doon sa kuwanan ng parcel, kukolektahin lahat yung pang isang subdivision. Minsan, nalilipasan ng ihi yan, nagpapalipas ng gutom, may i-deliver na ng dire-diretso. Karamihan dyan, hindi pa nagla-lunch. Matapos lang yung mga di-deliver para maagang makauwi sa pamilya at kung may anak pa yan, para malaro yung mga anak. Eto ngayon, ha? Pumunta ako sa'yo na maaga, mahina yung boses ko, walang sumasagot.
Babalik na lang ako kunwari. Kasi iniintindi ko eh. Obvious naman na wala sumasagot, baka tulog pa. Pagbalik ko, wala ulit. Okay? Kunwari, naaktuhan mo sa kabilang kanto na akong asawa mo, ginaganon ako nung pinagdeliveran ko. At iba to sa akin yung pera. Anong mararamdaman mo? Masarap? Ha?
Akong pake.
Sa tingin mo, masarap? Sumusukdulan ng ugali mo hindi maganda. Nagiging mata pobre ka na. Ha?
Eh, ang akin lang naman, nakailang delivery na rin naman siya. Dapat alam niya na yun.
Yun na nga eh. Ang tanong, sinabi mo nga ba sa kanya na panggabi po trabaho namin? Kuya, baka pwedeng iwanan mo na lang tapos kunin ko yung Gcash mo, babayaran ko na lang. Ginawa mo hindi?
Hindi.
Oh, sino may mali ngayon?
Di. Pagtalo.
Asa yung cellphone mo?
Andun. Bakit ba? O, ano gagawin mo sa cellphone ko?
Huwag ka nang gaganyan ng tao. Marangal nagtatrabaho yung mga tao. Masyadong pambabastos na yung ginagawa mo. Unang-una, kikita ka na sa ginagawa mo. Kung kailan binibigyan tayo ng biyaya, ha? Mamalasin tayo sa ganyan ugali. Asa yung number nun?
Andyan, yung huling ano dyan, text dyan.
Ano po? Ay, tumatawag si ma'am. Yun ang bato sa akin kanina ng pera. Wala na. Hello po, ma'am.
Hello, bro. Bro, ako yung mister ng huling pinagdelibera mo. Oo, bro, ako na humingi ng pasensya kasi medyo may pinagtatalunan kasi kami kaya ano, hindi maganda yung ano sa'yo, pagbungad sa'yo.
Ay, naku po, sir. Okay lang po yun. Minsan po talaga nangyayari sa trabaho namin yan. Naintindihan ko naman po eh. Pasabi na lang po talaga kay ma'am. Pasensya na po.
Bro, pasensya na talaga bro sa ginawa ah. Pasensya na talaga. Ganito na lang bro. Pakisend sa akin yung Gcash mo. Mag-send na lang ako konti. Pangkain nyo ng pamilya mo, ha? Okay bro, sige, sige, sige. Isend mo ngayon tapos isend na kita. Okay? Munang ulitin yan ha. So ulitin mo yan, tatamaan ka na. Wala akong pakialam kahit babae ka.
Hala, ang laki naman ang binigay ni sir. 1,000. Minsan talaga, bago mangyari ang magandang bagay, may nangyayari munang hindi maganda. Lord, kayo na po magbalik kay sir. Salamat po, Lord.